Thank you. Di ba nalulubat? Nako-connect din sa
Kita niyo yung cloud?
lubak-lubak as in, tapos meron tayo ngayong bagong ano, bagong matagal nang inaasam na ngayon lang natupad. Syempre, kailangan paghirapan, di ba? Meron tayong bagong <laughs> yan, D J I Action, ah, tawag na D J I Osmo Action five Pro. Yan ngayon. So ngayon, unbox natin. Na, nandito pala tayo ngayon sa Legazpi. Yan, sa Sawangan. Paborito namin dito. Paborito ko rin itong lugar na to. So, unbox na natin. Dami ko pa sinasabi.
So, babain mo yung araw. May araw yan.
Hindi, dun, hindi naka-plastic pa. <laughs> Yan. <laughs> Yan. Sa box, madali lang na-unbox natin. Sa box, merong accessories. Warranty card. Ito, frame to. Yan. Frame ng Action five. Ito, battery. So, yung battery daw nito, tumatagal lang nasa four hours. So, dati, yung mga, ano, mga action camera, mga one hour lang, two hours. Ngayon, patagal na ng patagal, four hours, ganito kaliit. Kasamang screw. Yan, screw. Para pag-mount sa mga minamount, screw yan, libre na yan. So, ito yung mounting niya. Ito yung quick release. Mamaya papakita ko sa inyo yung quick release. Ito yung bagong ano, bago ng tawag dito. Bagong technology na hindi na yung ginaganto or ini-screw. Bagong quick release yan. Tapos ito, mount. Yan. Mas nilalagay ito sa helmet, sa surfboard, pwede rin sa longboard. Yan, may three M tape yan. Yun lang. Tapos may kasamang wire. On charge. Type C, type C. Napaka-pogi. Kaka-in love. Ah, eh. Yung lens niya, two point eight. Pero maganda daw to sa low light. Mamaya, tetestingin natin. So, dati, may mga lagayan yan dito. May mga mount. Kailangan ng, ano. So, ngayon, ginaganto na lang yan. Hindi na siya natatagpad. So, lalagyan natin ng battery. Tapos, sa binilan pala namin, sa J M P Albay Gadget, may libre ako, memory card. Diba?
Libreng memory card na yan. So, shout out sa J M P Albay Gadgets. Yan. So, meron na rin naman siyang internal storage, forty-six gig din. Tapos binigyan pa ako ng additional memory card. So, gagamitin din natin. So, meron dito sa baba. Ayan. Ganyan ma. Slide up. Tapos, papakita na si lalagyan ng battery. So, always, lalagay nyo muna memory card bago battery. Yan, lagay. So, lalagay nyo na si battery. So, tetestingin din natin kung ilang ano. Ngayon pala, nineteen fifty milliamp hour. Tetestingin natin kung ilan yung battery lifetime niya. Yes. Hey, bukas agad. Set up, English. Hey, napakalinaw. Linaw. Ang linaw. Oh. Hey, what's up? Ang linaw. Yan ah. Meron din siyang screen. Yan, si Alri, <laughs> nag- nag-shoot. Ang linaw. Tetestingin pa namin kung ano mga special features nito. Alright? So, yun lang. Yung madali lang natin na ano, unbox. Pugi ko dito ah. Linaw. Tingnan mo. Ako niyan. Hey. Ang linaw ah. Linaw. Hey. Yung audio nito, nako-connect din sa ano, yung D J I mic. Di pa tayo, wala pa tayong pera pambili nun. Pero soon, mas maganda ka para wireless. Pero hindi ko lang sure, hindi ko pa natetesting yung audio nito kung kailangan baguhin, lalo't mahangin. Pero tetestingin muna natin low light performance nito, di ba? So, yan. Nandito kami ngayon sa Sawangan. May event dito ngayon. So, pupunta kami ngayon sa Sawangan Food Park, no? So, yung ambience, yung kulay dito is very, ano, may yellowish. Dito, tetesting natin yung sobrang dilim kung kaya pa talaga. Kasi dito hindi makakaya talaga. Madilim. Kailangan mga low aperture ng gamit ng lens. Pero, maliwanag pa rin, ah. As yan. So, yan, ah. Ayos din sa gantong ano, action cam. Kasi hindi lahat ng action cam maano, maganda sa low light. So, yun. Kaya namin to binili din kasi yun, may background noise pa, no? So, tinetesting natin kung anong kakalabasan ng audio. Kaya ito yung napili namin kasi maganda yung review sa low light. Yun, kailangan din namin yun sa low light. Ayan, ah.
So naka-mode siyang super night mode, no? Super night ang tawag na mode. So, yan. Sawangan, sawangan ito. Yan, dito sa food park.
Food park.
Dito kami kumakain lagi nung dito pa kami sa Legazpi. <laughs> Hello, mare. Yan, yan yung low light performance ng D J I Osmo Action five Pro. Yan.
Wala. Hindi na kayo na namin. So, nandito tayo sa Sawangan Food Park. Hinihintay ko lang si S J. Ah, di, di, di mo talaga ako vlogger. Ah, ano sasabihin ko? Hindi ko alam kung ano sasabihin ko. May, may, meron ditong kanin, apat. Tapos niluto pa yung pagkain namin. Yan ang ambience namin dito. Kita niyo yung clouds? Oh, clouds yan. Gutom na ako. Kanina pa ako gutom, di lang ako nagsasabi.
Chicken fucking skin. Look at... Dito tayo sa Mister D I Y. Kasi maulan, hanap kami ng tsinelas. Yung mura lang. Ulan? Yan na lang. Magkano yan? Hindi kasi kami makabiyahe agad-agad. Maulan. Ang hirap. Kaya, eh mga nakasapatos kami.
No, mas maganda pati oh.
Siya, puti, pero libagin. Ako ayos lang, mabasa ng sapatos. Siya hindi. Kasi may pasok pa siya. So, bibili siya ng tsinelas. Titingin kami ng garbage bag.
Mister D I Y is and never.
Oh. Nagpapalit na ng tsinelas. Ayan. Oh, oh, baha na. Okay. Eh. Yo. Oh. <laughs>
Woo! Lagi. Delete mo na lang yung audio ko.
Tabaco Charts.
So, nandito na kami ngayon sa Tabaco City. <laughs> Grabe ulo. City! Dito kami ngayon sa Tabaco City. Na? Ay, dumi. Ang dumi oh. Maglalakad-lakad lang kami ng konti para ano. Yan, may mga ginagawa silang ano.
Naka-shades pa rin ako kahit nag-uulan.
Ay, oh. May mga ginagawa silang mga design for this Christmas. So, so far so good. Kahit nag-uulan, nagagamit pa rin namin yung D J I Action five Pro. At hindi naman kami pa nito binibigaw. Hindi pa, pag na, ano ko, pag hinahawakan ko, hindi naman umiinit. So, maganda siya. Maganda siyang gamitin. Hanap lang kami ng kainan kasi magugutom na kami.
Galing ko na sa ano. Bukawin ang ulan nindo tamauran pa man.
Thank you. Oh. Akin na lang yan.
Huwag kang tumingin!
Pabalik na kami. Tapos na kaming kumain, nakipagkulitan lang sa mga bata. Tapos, biyahe na kami, pabalik Naga City. Tapos pag kaya pa, pabalik kami ng Del Gallego. Tagal ng life ng camera. Ng battery life. Kanina pa namin ginagamit, di pa nalulobat. sixty-five percent pa lang. Ulan! Grabing ulan. Pag pindot mo ulit na yung stop recording, kusang mamamatayan. Oh. Pero, so maganda rin yung record nung ano, yung quick record. So pipindutin lang yung ano, yung start recording. Tapos pag nag-stop recording ka, kusang mamamatay. So napakatipid nun sa battery life. Mas nakakatulong yun. So nandito na kami pala sa Ligao. Ligao na kami. From Legazpi to Tabaco City to Ligao, no? Inilibot lang namin. Hindi man kami naligaw, pero ligaw kami. So nakita nyo na ito, itong simbahan na ito sa mga previous vlogs ko.
Uy, bawal daw mag-video.
Yo, what's up? Manalalap.
Nandito na kami sa ano, Bula. Bula Camarines Sur. Pero hindi kami so, dumaan sa main road. Diversion road kami dumaan. So bali ang labas na namin Milaor. Pahinga lang kasi uminit. Uminit-init. Kaya pahinga-hinga lang muna kami. Hmm. Piyaya. Ito yung isang features ng D J I Osmo Action five Pro. Yung lagi naka-center lang yung ano, yung subject. So hindi ka na mahirapan mag-vlog kasi lagi naka-center lang. Kahit hindi mo as in center na center yung, yung sinushoot mo, kahit medyo tagilid yung framing mo, laging sinescenter niya. Parang ganito. Yan. Normal settings. So yung default settings niya, yung kulay, lahat, sharpness. So tingnan nyo kung may pagkakaiba sa gawa ko sa D Log ten. Ganda mga kayo. Yo, nasa Tara na kami. Tara Sipocot. Pati na lang, Del Gallego na. Woo! Yung ulan, walang tigil. <laughs> Hindi natigil yung ulan. Pero laban lang. Ulan, iinit. Yeah, mas maganda ngayon para matry natin kung hanggang saan itong kakayanan nitong D J I Osmo Action five. And then also, wala akong ginagamit na external mic. Built-in mic lang ang gamit natin. So, titingnan natin kung maganda pa rin yung boses habang nananakbo sa motor. Nandito na tayo sa Lupi. Pahinga muna kasi nakakapagod. Nakakapagod, hindi yung biyahe. Yung tagtag sa biyahe kasi baklubak as in. Tapos yun, dami sasakyan. Tapos maraming truck, sasakyan. Tapos lakas pa ng ulan. Tapos yung ulan, malakas. Mamaya mawawala, tapos lalakas ulit. So yun yung nakakapagod. Hindi lang, hindi man nakakapagod sana yung haba ng binabiyahe. Yung dinadaanan ng pagbiyahe. Pero na-enjoy namin ngayon so far. So, bale, ilan na lang to? twenty-two percent yung battery life natin simula pa kaninang umaga ginagamit natin. Isang battery lang gamit natin yan ha. Ang tagal. four K pa. four K resolution ang gamit natin. four K sixteen. Naka-D-Log na ten bit. So, nakaka-amaze yung ano, yung life, battery life ng ano. Makikita natin sa pag-edit kung maganda man talaga. And then also yung audio nga sabi ko. Yun lang. Mamaya, makakarating na kami ng Del Gallego. Ito. Yan. Ito yung pinaka ano, walang street light. Alas siyete na. Oh. Sobrang dilim na dito, walang street light. Tapos, ilaw lang ng sasakyan, ganito kaliwanag.
So, nakauwi na ako sa bahay. Doon na rin, touchdown, Del Gallego. Grabe yung ulan, as in, simula Albay hanggang CamSur, lahat umuulan. Walang bayan na hindi namin pinapuntahang hindi umuulan. Pero, tumitigil. Masyado lang ako na-amaze dito sa D J I Osmo Action five Pro kasi simula umaga hanggang gabi, wala akong charge. Wal-, pinul charge ko lang ito na isang beses at ngayon, mag-aalas siyete na. Yun, ano na, nine, ano, ilang percent na lang to? Pi-, ano, twelve percent. twelve percent pa oh. Nakakabilib yung battery life kasi may mga ibang action cam akong nagamit kaso matagal. Matagal ito kaysa doon sa mga ibang action cam na nagamit ko kasi yung ibang action cam mga two hours lang ang ano, ang duration ng battery life niya. Kasabay din namin itong D J I Osmo Action five Pro sa ulan. Buong araw ding babad sa ulan, and then yung du- durability niya, as in maaasahan mo. Hindi siya uminit or something or what na nagloko, maganda. And then yung stabilization niya habang naglalakad, walang problema. And then yung mic, nakikinig ko, nireview ko kanina, maganda yung ano, yung output ng mic. Malaking tulong yung internal storage kasi paano kung nakalimutan mo yung memory card mo, may backup ka, may internal storage ka. Basang-basa na ako. Naka super night mode. Yan. Naka super night mode na naman. May mga babaguhin pa siguro akong kailangan malaman about settings ng super night mode. Pero okay na okay dito. Ito yung ano, yung output default ano settings ng super night mode. No. So wala ako ditong binagong settings. Default settings to, naka-auto. Yung iba, yung mga daytime shoot ko ay mga naka D-Log ten bit. Yun. So ito yung D J I Osmo Action five test review ko. And then magkita-kita tayo sa susunod na mga <laughs> buhay-buhay ulit natin. Oh, basang-basa na ako. Babad na babad na sa tubig. Ulan. So magkita-kita tayo sa susunod na buhay-buhay. Like, share, and subscribe mga brad. Paalam.